Magandang araw po sa inyo mga kababayan! Katulad nyo rin po ako, isang Pilipino, isang ama sa magulang sa aking mga anak na siyempre, ipinaglalaban ko ang kinabukasan ng mga anak ko. Wakasan natin ang korupsyon sa gobyerno. Panagutin si Marcos, panagutin si Romualdez. Huwag po tayong maniwala sa moro-morong hearing na ginagawa sa Kongreso. Yan po ay isang malaking kalokohan. Bakit ko po nasabi? Pagkatapos po, mga kababayan ko, na mapangalanan si Zaldy Co at ito si Mister Speaker Romualdez, biglang nagrigodon sa Senado. May nagutos po ba? Meron. Sabi nga po ni uh, Tito Sotto, eh gusto daw po silang ipasibak lahat. So ibig sabihin, hindi po seryoso at hindi po totoo na si Bongbong Marcos, mga kababayan ko, ang, ang nag-bulgar ng flood control. Dahil nung isang taon, kung hindi ako nagkakamali, mga ganuti din yon. Hinahanap natin kay Mister President yung five thousand five hundred na flood control. Dito rin sa pwesto na to. Subalit, nung nabulgar na mga ghost project pala, yung mga flood control na yan, ha, naglabas po ng mga kontraktor. Yung po gusto nilang panagutin, gustong itakas, itong si Zaldy Co at itong si Romualdez. Yan po talaga ang may kasalanan dahil si Mister Speaker ang may hawak ng budget ng Pilipinas. Sila-sila ang nag-i-insertion, naglalagay ng insertion sa budget. Sa mga tuwid silang dalawa, dapat po nating panagutin. Ganon din ang mga kongresista, nakasabwat nila. Ngayon, mga kapwa ko Pilipino, wag lang tayong matapang sa social media. Lumabas po kayo rito, eto na kami. Andito na kami. Sa dati nating pwesto ng isang taon. Naalala nyo, marami na doon. Lalo na ngayon na nilalabanan natin ay ang korupsyon, ang pagnanakaw ng mga politiko sa gobyerno. Tutulan natin, wakasan natin, panagutin ang dapat managot. Yan ay walang iba kundi si Romualdez, si Zaldy Co at si Mister President Bongbong Marcos. Tama! Birthday mo pala ngayon, Bongbong Marcos. Ang pinakamagandang birthday na maibibigay mo sa mga kababayan nating Pilipino ay bumaba ka na sa pwesto. The ultimate sacrifice, bumaba ka dyan. Meron namang uh, papalit sa'yo na siguradong uh, ano, uunahin yung kapak- kapakanan ng mga kababayan nating Pilipino.
Pero hindi basta-basta bababa ka lang. Kailangan panagutan mo ang ginawa mo sa mga kababayan nating Pilipino. Nang maupo ka dyan, sabi mo itutuloy mo ah, yung mga nasimula nung nakaraang administrasyon. Pero puro pagnanakaw sa kaban ng bayan ang ginawa nyo. Kaya mga kababayan, muli ako nananawagan sa inyo. Panagutin natin ang mga kurap na politiko.
Yes!
Yun lamang po. Yun lamang po, magandang hapon at maraming salamat po sa inyong lahat.
Mga kapatid, ha, pakinggan natin sa boses ng kabataan! Kabataan na nanggaling sa klase ngayong araw na ito, ngunit hindi niya mapigilan ang kanyang sarili na dumalo sa isang rally ganito sapagkat gusto niyang iparinig sa inyo ang tunay na boses ng kabataan ngayon, ngayong panahon na ito, si Ginoong Dwayne.
Panahon na ng Gen Z! Gen Z! Panahon na nyo.
Bigyan, bigyan ko lang po muna kayo ng konteksto ha. Ah, kami po ay mga ah, kami po ay mga independent groups, mga independent individuals. Ah, tayo po ay nagtungo kanina sa EDSA Pa- People Power Monument. Wala po tayong nire-representang kahit na sinong politiko. Wala tayong politikong pinapanindigan. Kaya malinaw ang mensahe. Dapat lahat ay managot. Walang mga sacred cows. Tigilan na natin ang pagiging panatiko sa mga politiko. Tatanungin ko kayo, kailan ba kayo niligtas ng mga sinasamba nating politiko? Nung binabaha tayo, nasan sila? So bakit pa natin sila kailangan i-defend? Bakit pa natin sila kailangan sambahin? Ang kailangan ngayon ay pagkakaisa. Pagkakaisa na walang kulay, walang pinapanigan. Bukod dito, sa pagtawag natin ng accountability, lahat din ay kailangan nating singilin. Kabilang na rito si ang ating Pangulo na nagbe-birthday ngayon. Happy birthday! Sana konsensyahin ka. Pati na rin sa ating Vice Presidente. Sana naman tumulong ka. Kasi kapwa ka namin Pilipino. Hindi ito ang panahon ng pagkakawatak-watak. Hindi ito ang panahon upang kumuha tayo ng mga pagkakataon para agawin ang kapangyarihan o para tayo ang maging bida. Ito ay panahon ng pagkakaisa at ito ang panawagan natin. Kaya marapat lamang sa makatuwid ang dapat ay ipakita natin sa mga naghaharing uring ito. Dahil akala nila, para na lang tayo mga patay bata na nanakawan tayo, walang mananagot at tutuloy ang buhay.
Dapat hindi tayo pumayag. Dapat sa mga susunod na araw, sa susunod na linggo, patuloy ang mga pagkilos, patuloy ang panawagan. Hindi lamang si Romualdez, tigilan na natin ang pagkakawatak-watak. Hindi ito ukol kay Romualdez. Wala kaming pakialam kung makukulong si Romualdez habang buhay siyang makulong. Pero, kung may mga kaalyado, yung mga sinusuportahan yung pili ng mga politiko, pwede ba? Ipanawagan nyo rin sa kanila ang pananagutan. Dahil kung, kung kulay ko man ang nagkasala, sabihin na natin, sa mga marami sa mga kabataan, batid nyo naman ito. Marami sa kanila ay sumusuporta sa pink. Dapat ba, pag na-involve si Leni Robredo, ipagtanggol nila at sabihin nila hindi involved yun? Lahat managot! Dapat ba pagkakampi ni Leni Robredo, dapat na nilang ipagtanggol? Hindi! Eh malinaw naman po pala at sana malinaw rin po sa atin yun. Sa twenty-one, walang kulay, walang hidden agenda, walang tinatagong mga misyon. Isa lang ang panawagan, pananagutan, magmula sa itaas hanggang sa ibaba. Hindi lang district engineer. Kung involved ang mga pinakamatataas, gaya na lamang ng presidente, vice presidente, mga senador, mga congressman, lahat ay dapat managot. Wala dapat ditong mga untouchable, kagaya ni Romualdez na sinasabi nyo. Diba? Hindi dapat siya untouchable. At dahil hindi dapat siya untouchable, dapat pati na rin yung mga ibang politiko sa ibang paksyon. Dapat lahat. Ha? Yan ang panawagan natin. Lahat ay dapat singilin. Dahil minsan lang mangyayari magkakaisa ang Pilipino. Minsan lang. Kaya sana, ituloy-tuloy na natin to. Nabuksan na ninyo ang inyong mga mata. Kasalanan na ang pumikit. Salamat po.
Ah, una-una sa lahat mga kapatid, lilinawin ko lamang po ha. Tayo po ay naparito. Ang kalaban po natin ay mga politikong kurakot. Hindi po natin gagayahin ang mga nasa ibang grupo na sinasaktan at tinatapunan ng basura ang mga kapulisan natin. Hindi po ang mga kapulisan ang ating kalaban, kung hindi ang mga politikong kurakot. Kaya inuulit ko po, dito po ay hindi po natin pinapahintulutan na kahit sino po na makisama sa rallying dito o gaganaping rally na ito, na gagayahin natin ang mga ibang grupo na tinatapunan ng basura at sinasaktan ng mga kapulisan. Hindi po tayo naparito upang saktan o kalabanin ng mga puli- pulis dahil hindi po sila ang ating mga kalaban kung hindi ang mga politikong kurakot. Yun lamang po. So meron pa pong gustong magsalita, na halika po rito, nanay. Okay.